Bakit mahalaga ang itong kakawate sa ating garden? Maghahanda tayo ng lupa na magiging matibay sa peste at mga salot para maiwasan natin ang insecticide. At ang ating unang sangkap ay itong Madre Cacao. Ilalagay natin dito. Pagkatapos, lalagyan natin ng abo na may kasamang dayami. Ili-layer na natin itong mga dahon ng saging kasama yung paklang. Yan. At pagkatapos ay ng kaunting abo na may kasamang dayami para matabang mataba. Tapos iibabaw uli natin itong dahon ng kakawate. Ngunit hindi pa pwedeng taniman yan. Mga 2 weeks pa ang kailangan. Kinakailangan na yan ay mabulok. Bababa pa yan. At pag yay mababa na, papatungan uli ng iba upang sila ay maging kagaya nito. Oh. Mataas na yan. Ilang patong na yan. Yan o. Maging ganyan na sila. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness, si Pastor Vitto.